Kanina nga ay official ng naging bahagi ng Los Angeles Lakers ang dating Mavs superstar na si Luka Dončić matapos ang isang nakakagulat na trade. Ginawa niya ang kanyang unang official interview bilang isang Lakers kanina kasama si Rob Pelinka sa ginanap na press conference sa Lakers facility. Sa kanyang panayam, maraming beses inulit ni Dončić kung gaano siya kasabik sa bagong simula sa Los Angeles. Inamin din niya na siya ay natutulog nang matanggap ang tawag tungkol sa trade noong February one bago maghating gabi. Hindi niya nga inakala na totoo ito noong una at kailangan niya pa daw siguraduhin kung totoo ba ito o isang biro lamang. Sa kanyang social media post, inamin niyang mahirap para sa kanya ang trade dahil inakala niyang mananatili siya sa Dallas habang buhay. Maraming fans ang nagulat at nalungkot sa desisyong ito ng Mavericks, ngunit pinasalamatan ni Dončić ang lahat ng patuloy na sumusuporta sa kanya. Nang tanungin tungkol sa dahilan ng trade, sinabi ni Dončić na wala siyang alam kung bakit ginawa ito sa kanya ng Mavs front office. Ayon kay Pelinka, maaaring abutin pa ng ilang linggo bago makapaglaro si Dončić para sa Lakers. Sa kasalukuyan, nagpapagaling pa siya mula sa isang strained left calf muscle na natamo niya noong Christmas Day laban sa Minnesota Timberwolves. Sinabi din ni Luka sa media na nang matrade siya sa Lakers ay tinawagan agad siya ni Lebron James para i-welcome sa team. Ayon pa kay Dončić ay sana nga daw buhay pa si Kobe at ang anak nito para makita nila ang moment na ito na isa na siyang ganap na Lakers player. Sigurado daw na matutuwa si Kobe ayon kay Dončić. Sa kabila nito, sa loob ng pitong season niya nga da Dallas, nagtala si Dončić ng average na twenty-eight point six points, eight point seven rebounds, eight point three assists at one point two steals sa loob ng four hundred twenty-two games. Bagamat malaking pagbabago ito para sa kanya, sinabi ni Dončić na makakatulong sa kanya ang pagiging kasama pa rin ang ilang dating kakampi. Samantala, sa kabila ng engrandeng pagdating ng Slovenian superstar, inamin ni Lakers General Manager Rob Pelinka na may isang malaking kahinaan pa rin ang roster ng Lakers at ito nga ang kakulangan ng isa pang sentro. Sa nangyaring press conference ni Dončić kanina, sinabi ni Pelinka sa mga reporter na ginagawan niya ng paraan para mapalakas ang roster ng Lakers at binanggit niya na ang pagdaragdag ng isa pang center ay isang prioridad. Matapos ipagpalit ng Dallas Mavericks ang isang generational talent na tulad ni Dončić, tila wala nang imposibleng mangyari sa liga. Ngunit matapos ang unang bugso ng emotion sa trade na ito, lumitaw ang isang malinaw na pangangailangan. Ang Lakers ay kailangang magkaroon ng isang maaasahang sentro. Sa ngayon, si Jaxson Hayes ang projected starting center ng koponan habang si Trey Jemison the third naman ang backup center nila. Bagamat may potensyal, hindi pa sapat ang kanilang produksyon upang suportahan sina Dončić at Lebron James sa frontcourt. Sa kabila nito, maganda ang posisyon ng Lakers upang makagawa ng isa pang malaking hakbang. Napanatili ni Pelinka ang ilang mahahalagang assets Assets kabilang ang kanilang twenty thirty-one first round pick, pati na rin sina Austin Reaves at Dalton Knecht na maaaring maging bahagi ng isang trade package para sa isang quality big man. Kanina nga din ay naibalita na nag-inquired ang Lakers dito sa big man ng Chicago Bulls na si Nikola Vucevic. Gusto nga ng Bulls na i-trade ito at makakuha ng first round picks, pero pwede nga ito makuha ng Lakers gamit ang kanilang multiple second round picks at isa sa kanilang mga role players. Makakatulong nga ito si Vucevic sa Lakers lalo na at malaki ang kakulangan nila sa frontcourt sa pagkawala ni Anthony Davis.